Alright, welcome back mga kabayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Unang-una ay sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, saan man panig ng mundo kayo naroon. Sana po ay lagi po kayong ligtas, mga mahal na kabayan at mga mahal na kapatid. Pag-usapan po natin mga kabayan, ito pong naging viral na video ni Senator Villanueva na kung saan nga po ay makikita po doon sa video na tila ba ay kanya pong sinusulsulan itong si Imee Marcos para patigilin sa pagsasalita ito pong si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Kung saan nga po ay nangyari ito doon po sa plenary session ng Senado. Ito po, panoorin po natin mga kababayan ang videong ito ni Senator Joel Villanueva.
Video ni Senador Joel Villanueva na tila sinusulsulan daw si Senador Imee Marcos para harangin ang paghain ng isang mosyon ni Senator Risa Hontiveros. Ito ay bago nagkasagutan na ang dalawang senadora sa kasagsagan ng debate sa impeachment ni VP Sara. Ang depensa ni Senator Villanueva sa agenda report ni Hannah T.
Pwede mo lang sabihin sa microphone.
Inaprubahan natin motion kahapon.
Para tumigil siya. Point of order.
Na manumbala po kami.
Point of order, Mr.
I have the floor. I have the floor, Mr. President.
Point of order.
I have the floor, Mr.
Point of order.
President.
Kuha ng Bilyonaryo News Channel ang ngayoy kalat na na video. Isang eksena bago magpalitan ng salita sina Senators Risa Hontiveros at Imee Marcos. Kita ang tila pagkonsulta ni Senator Imee kay Senator Joel Villanueva bago mag-raise ng point of order habang nagsasalita si Hontiveros. Umani ito ng samot-saring batikos online, lalo't nagmistulang tinuturuan niya si Marcos na lumapit sa podium kasama si Senator Bato de la Rosa. Pero paano nga ba ito nangyari noong June 10? Una na kasing nagmosyon si De La Rosa na i-dismiss na ang impeachment complaint laban kay VP Sara.
I respectfully move that in view of its constitutional infirmities and questions on the jurisdiction and authority of the 20th Congress, the verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed.
Tigas. Tikab ng ulo ah.
Tinangka
Astig ang dating ni Bato ah, ano mga kababayan. Talagang gusto niya i-dismiss Eh nakalimutan natin ni Bato, mga kababayan, na siya po ay isa sa mga magiging huwes dyan sa Senado kapag ka natuloy na po ang impeachment complaint laban po dito kay Sara Duterte. Hindi po siya abogado ni Sara Duterte. Hindi po ba dapat ang magmosyon ay ang mga abogado ni Sara Duterte o kaya si Sara mismo? Hindi po itong mga senador dahil sila po ay mga tatayong huwes, mga kababayan. O kaya dito po sa mga senador na ito na tila lumilitaw ng mga abogado ni Sara Duterte, abay dapat lang na mag-inhibit po ang mga ito sapagkat pinapakita lang po nila na sila po ay bias, mga kababayan. Hindi po sila parehas. Gusto nilang i-dismiss ang kaso laban kay Sara Duterte na hindi pa naman nila nakikita ang mga ebidensya. O, hindi po ba, mga kababayan? At saka wala silang karapatan na magmosyon para i-dismiss ang impeachment complaint na ito. Ang dapat na magmosyon dito ay si Sara Duterte, mga kababayan, o kaya ang kanyang mga abogado. Kaya kitang-kita po dito ang pagiging one-sided ng mga senador na ito. At saka bakit po sila kaya takot na takot na matuloy ang impeachment laban kay Sara Duterte? Ano po? Bakit ayaw nila itong matuloy? Meron po ba silang tinatago? O baka may mabunyag na naman? Hindi nyo po ba natatandaan, mga kababayan? Nasabi ni Sara Duterte ay gusto niya matuloy ang impeachment, ang gusto niya bloodbath. O, ibig sabihin, gusto niya maging madugo ang labanan dyan, mga kababayan. Eh baka sa sinabi ni Sara Duterte nito, baka meron siyang ibubunyag na itong mga ilang mga senador na ito ay baka kasama rin sa mga nakikinabang sa POGO, mga kababayan, at sa illegal drugs na kung saan nga po ay nakikinabang itong mga Duterte. Kaya ito pong mga kaalyado ni Sara Duterte, mga senador na ito na nagmistulang mga abogado ni Sara Duterte, eh malamang sila po ay may itinatago rin. Kaya ayaw nilang matuloy ang impeachment dahil baka mabunyag Tuloy po natin.
Ni Senator Bong Go magsalita pagkatapos niya na sinubukang pigilan ni Hontiveros. Matapos isuspinde ang sesyon, sinubukang i-move ni Hontiveros na wag munang magpamosyon at magpasalita matapos ni De La Rosa dahil nakabinbin pa rin ang dapat sanay panunumpa nila bilang senator judges, alinsunod sa napagkasunduan nilang motion isang araw bago iyon. Paliwanag ni Senator Joel, lagi raw siyang natatanong sa floor at nag-procedural question lang si Senadora Imee. Sa patong-patong na naging motion, pwede ang mag-point of order. Dati na ring naging majority floor leader si Senator Joel, na anak ni Jesus is Lord Church founder, Brother Eddie Villanueva. Maging si Attorney Jesus Falcis nag-react din sa video. Sabi niya, sinusulsulan daw ni Villanueva si Marcos para guluhin si Hontiveros. Depensa naman ni Villanueva, clearly malisyoso ang naging pagkalat ng video at
O, sabi ni Villanueva, mga kababayan, malisyoso daw. Eh, kitang-kita naman talaga sa video. Narinig pa nga yung boses niya eh. Talagang sinusulsulan niya si Imee Marcos, mga kababayan, na gusto nilang patigilin si Senator Risa Hontiveros sa kanya pong ginawang mosyon para kontrahin ito pong ginawang mosyon ni Senator Bato de la Rosa. O hindi po ba pambabastos po ito? Anak pa naman po ito ng isang religious group na si Brother Eddie Villanueva. O, ibig sabihin ito, pinalaki ito sa tamang aral sa mga salita ng Diyos. Pero bakit ganyan ang kanyang ugali? Walang respeto. Walang respeto po yan, mga kababayan. O sa kapwa niya senador, hindi ba dapat tinuro sa yan ng iyong magulang, isa pa naman leader ng religious group ang iyong ama? Tapos ganyan yung gagawin mo, mambabastos ka ng iyong kapwa. Ano po mga kababayan, kayo na po ang humusga. O kaya ito po, viral na viral po ito, itong ginawa ni Villanueva na ito. O kaya sa susunod na eleksyon, kung hahabol ito mga kababayan, eh dapat huwag nyo nang iboboto itong mga senador na kagaya nito. Dahil ang kanila pong tungkulin, hindi po nila ginagampanan. Sila po ay tumatakbo na mga politiko para pagtakpan lang ng kapwa nilang politiko ng mga kurap. Hindi po sila naglilingkod sa bayan. Sila po ay naglilingkod lamang sa ilang tao na kung saan sila ay nakikinabang din. Kaya hindi po umuunlad ang ating pong bansa. Kawawa ang bansang Pilipinas kapag ganito po ang mga nanunungkulan sa ating gobyerno.
Mga kababayan, kaya tandaan po natin ang pagmumukha ng mga senador na ito, ng mga gustong ipatigil ang impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Kitang-kita naman eh. Si Robin Padilla nga, mga kababayan, hindi po ba sabi niya, kahit sunugin siya, mangangamoy Duterte siya. Dapat ang sinabi niya, kahit sunugin niyo ako, mangangamoy pro-Pilipino ako. Yun ang dapat na sinabi niya. Hindi yung sasabihin niya, mangangamoy pro-Duterte ako. Okay? Doon pa lang kitang-kita na natin eh. Nasa mga Duterte lang sila naglilingkod, hindi sa taong bayan. O mga kababayan, hanggang dito na lang po nga tayo. Kung hindi po kayo nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video. Dito lang po sa NARDZ TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay sa iyong pagmamahal.